Yo, Fish Friends! Welcome sa ating YouTube channel, Pish8 TV. Sa mga Facebook followers pala namin dyan na naka-subscribe na, maraming salamat. So for today's video, papakita ko lang sa inyo yung aming experimental tank or unconventional tank. So ito yung pinagsasama-sama yung mga isda na hindi naman dapat pagsamahin. So bale, gusto ko lang ma-share sa inyo yung magiging experience namin sa ganitong klaseng setup. So ayun yun, yung reflection na yun. Kaya puntahan na natin. Ayan. Nakasetup na. So bago ko ipakita sa inyo isa-isa yung mga isda na nandito, quick intro lang muna kung ano yung Pish8. Pish8 nga pala ay isang home-based online fish shop sa Marikina. So Facebook ang gamit naming platform sa pagbebenta. Lalagay ko na lang yung link ng Facebook sa baba. So sa mga gustong mag-visit or check yung mga paninda namin, visit nyo na lang yon. Pero dito sa YouTube channel natin, di tayo magbebenta, no? Ang YouTube channel namin dedicated sa pag-share ng magiging experience namin sa setup na to. Or tinatawag kong unconventional tank or experimental tank. So doon na tayo sa mga isda na pinaghalo-halo natin ngayon. Una, meron ditong 3 inches na silver arwana. Ayan. Galing to sa paninda namin. Wala siyang barb na bully. Kaya kinuha ko na siya at aalagaan na to. Ayan siya. So, naglagay na rin tayo nitong mga roots, no? Peace lily to. Galing to sa aming ref tub. Matagal na to sa amin, kaya ganyan nakahaba yung roots niyan. So, nilagay ko lang para safe measure ba, para <laughs> pag naghabulan sila maraming taguan. Yan, silver arwana ang unang isda natin dyan. So, by the way guys, first day nila to ah. Kaninang umaga ko lang sila nilagay dyan. So, pangalawang isda na nilagay natin, pasensya na pag malabo yung ating salamin. Pero malinaw yan eh. Oh. Kita ba? Malinaw nga. Ay, hindi masyado kita. Sana kita nga. <laughs> Yun. So, pangalawang isda. Ayan. Super Red Severum. So, nakita nyo na siya doon. Mga paninda namin yan actually. Pero kinuha ko na isa. Susubukan ko magpalaki nito. So, pangatlo, meron tayong albino gibbiceps na hindi makita. Wait lang. Ayan. Albino gibbiceps pleco.
Nasa 4 inches na to eh. Yung Super Red Severum natin, 3.5 inches yan. So naglagay din tayo ng discus dito. Ayan. Isa. Tatlo sila eh. Nandito pala sa taas. Ayan. Discus. Focus. Ayan, dalawa yan. Hindi sila magala ngayon. So kulang pa to ng 5. Gusto ko 8 eh. 8 yung ating discus. And then, teka lang, focus tayo. Ayan. And then, ang isang isda, natakot pa. Short body long fin platinum koi. Nasa 3.5 inches na rin yan. At yellow flagtail. Ito iniisip kong palitan to ng red flagtail eh. Pero wala pa akong makuhang red flagtail sa supplier. So, ito na lang muna siguro. And then, sana magpakita, may nilagay tayo ditong Channa Pulchra na 3 inches. Teka lang, hanapin ko lang. Ako, nawala siya. Hindi na, kumakain lang siya eh. Nawala, guys. Kaya bago naman matapos yung video na to, gagawa tayo ng montage ng mga isda na nilalaman na itong aquarium natin, experimental tank. So yun, nagpakita yung isa, Electric Blue Jack Dempsey na nasa 1.5 inch. Sobrang liit. Pero so far so good, di siya hinahabol ng ating Channa Pulchra. Ganito yung kalaki Channa Pulchra na nilagay ko dyan. Ayan, meron tayong paninda dito. Focus. Ayan. Ganyan kalaki, 3 inches. So, nilagay natin siya dito. Hindi ko siya makita ngayon. Meron din tayong nilagay na Starry Night Cichlid. Dito siya sa likod ata nagtatago. Ayun ata yung Channa Pulchra. Ayun. Nasa likod siya. Ayan. O, diba? Ang laki ng tulong ng ating roots na nilagay. Tago-tago lang sila dyan. So, meron tayong nilagay dito Starry Night Cichlid. Ayun. Ayun, ewan ko kung makikita nyo to ah. Starry Night Cichlid. Ayan, usog natin to.
Hindi makita yung Starry Night Cichlid natin. Pero ito, oh, yung Channa Pulchra natin, oh, 3 inches. Busog na busog. Kakakain lang kasi nila eh. Ayan. Channa Pulchra. Oh, magkasay sila ng ating Silver Arowana. 3 inches din kasi yan. Tapos yung Starry Night Cichlid natin na hindi na makita, nasa 2 inches yun. Gagawa na lang ako ng montage bago matapos ang video na to. So yun no, gusto ko lang i-share sa inyo ang ating experimental tank. At sa mga susunod na video, mag-update tayo kung ano yung magiging status nila. Again, this is their first day here. And so, kaninang umaga ko lang sila pinagsama-sama. And so far, so good. Ayan. Ayan. Diba? Kita nyo, nagsasama-sama sila. So yun lang for today's video. Again, sa mga hindi pa subscriber, mag-subscribe na kung gusto nyo yung mga ganitong klaseng content. And ang Facebook namin na link nandyan sa description sa baba. Click nyo lang kung gusto nyo makita ang aming mga paninda. So yun lang. Thank you for watching. Bye!
Baby, I'm a gangster too. Baby, I'm a gangster too.
On my knees in the night, said.
Baby, I'm a gangster too.